Hiyawan at sigawan sa saya ang sumalubong sa pagdating ni Vice Governor Doc Anthony M. Umali kasama ang GP Party List sa pangunguna ni Kuya Lemon M. Umali at ng mga malalapit na kaibigan sa Barangay Bitas, Cabanatuan City nitong Martes, July 2, 2024. Maaga pa lamang ay nasa kalsada na ng kanilang mga bahay ang mga residente sa nasabing barangay upang abangan ang pagdating ng pangalawang ama ng lalawigan ng Nueva Ecija. Mistulang fiesta naman ang ganap at pinagkakaguluhan ng mga kababayan, lalo na ng mga kabataan si Vice Governor Umali. Kasabay nito ay ang pagpapamahagi ng ayudang bigas para sa libu-libong kababayan mula sa walong purok ng Barangay Bitas. Kabilang dito ang Yakal 1, Yakal 2, Narra 1, Narra 2, Mulawin 1, Mulawin 2, Victoria at Mampulog. Kasama rin na tumulong at nakisaya sa pagpapamahagi ng bigas sina Konsehala Elma Calaunan Alcantara, Konsehal Gabe Caling, Nero Mercado, Ariel Severino at marami pang iba. Naging maayos naman ang nabanggit na pamamahagi ng ayudang bigas sa pakikipagtulungan ng mga konsehal ng Barangay Bitas na pinamunuan ni na Konsehal Jason Arcilio at Konsehal Rudel Ferrer. Nasa humigit kumulang sa 5,000 residente ang napagkalooban ng mga ayudang bigas na kung saan ay masayang ibinahagi ng ilan sa mga ito ang kanilang paabot na mensahe at pasasalamat.
Maraming maraming salamat po sa bigas na aming nakuha ngayon. Napakalaking bagay po na sa amin ito. Maraming maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Diyos Ama Lumikha.
Maraming maraming salamat po sa mga Umali. Lalo na po kay Doc, malaking tulong po yung bigas na aming natanggap. Sana po sa uulitin.
Salamat, Doc. Thank you.
Marami pong salamat sa natanggap po namin ngayong araw na ito. Malaking tulong po sa amin. Marami pong salamat. At mabuhay po kayo.
Maraming salamat po, Mayor Doc Anthony Umali, sa bigay niyong ayuda sa amin.
Maraming salamat, Doc Anthony Umali, sa binigay mong ayuda sa amin.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Elsa Navallo nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.